Ganito talaga, guys. Pag
Ako, hindi mo ako
ganito kumuha ang mga magaganda.
Picturean mo ako.
Kung saan magkuha ang mga magayon. Mga taga Bicol, taga Bulod. Ay, naku mo.
Video.
Naku po. Laya lang tabi kinaubala. Mga Sa mga nakakatakam dyan ng, ano, ng kanyos, beans.
Aga-aga, oh.
Nagkun man niya ni sapiran? Nagudo kamo.
Aga-aga, abala.
Ay, nagudo kamong sapiran. Nagkun man ni sapiran.
Kapiling mo man. Nagkun man niya ng ginudo ko, May. Didi ang sapiran. Huy, kanya.
Dati.
Sa luyo yan, May. It's not there. It's there. It's here.
Ito, oh, man.
It's not there. Because
Wala pa naman, ano,
Pag nagkuha ka dyan, May, baga kita na ng van.
You know what you do?
<laughs> Hindi to sa atin yan.
Nagparasyak ngani kami didi ni Mading Sinaida. Down sana nga pay sa Amerikano. Mangagad kami, Boss!
guys. Ah, hindi kami kumukuha ng hindi namin tanim. Kasi nga, magtanim ay di biro.
Mamaya, ano sasabihin mo?
Magtanim hindi biro.
Tapos kumukuha ka, May.
Maghapon nakayuko. Di naman makatayo.
What happening to you? It's not mine.
Kasi mahirap
Ako ang nagtanim nito, guys, kaya alam ko yan.
<laughs> Halina, halina, mga kaiya.
Oh, tita, sa'yo na.
Tayo'y magsikap.
Halina, ta magsikap na ta wara kita lulutoon.
Magpanibago tayo ng lakas.